Hi! Good morning! Andito na naman tayo sa bukid ngayon and as usual, bagong gising look na naman ang atake ng lola niya. Siyempre, maagap na naman sila papa at mama nag-intindi doon at sabi nila ay wala pa daw silang almusal. At bilang mabait na anak, eme. So, niluto ko nga itong pansit bato at dinalhan sila dito sa bukid.
Yeah naman.
Hindi ko na nga sinama itong pagluluto niyan at ako'y nagmamadali na kanina. Saka baka makita niyo pa yung cooking skills ko eh. Mapapasabi talaga kayong, naku, hindi pa ito pwede mag-asawa. Bawal pa nga ni. Ayan yung niluto natin at wag nyo na lamang hanapin ang mga lahok at medyo nahihiya pa silang lumabas. Inintindi ko nga ito at abay mahirap naman talaga na walang almusalan ano. So tinawag ko na nga sila dyan.
Hoy, kain na!
<laughs> Opo, ganyan po kami magtawag, nasanay na lang kami sa hoy, hoy. Malawak-lawak pa nga itong kailangan gamasin nila. So again, ito pong ginagamasan nila ay palayan. Pero dahil tag-init na, magtatry po kaming magtanim ng mga gulay tulad ng ampalaya at talong. So mabalik tayo dito. So kita nyo naman ang tatay ko'y napasiya pang kumain sa dahon ng saging.
Wow!
Ay the best nga naman talagang kumain sa dahon ng saging. Ano po?
May kalamansi na yan talaga nang hindi ako kinuha.
So naging pansit habab na nga ang atake niya dyan. So napasabi naman siya ng
Sarap.
ah, ay pasado na, pwede na magluto uli.
Parang tayo na doon.
Sa pool naman po ang trabaho ng aking mga magulang ay pagsasaka at talaga namang nakaka-proud dahil dito nila kami binuhay at pinag-aral.
Mainit pa kasi yan.
Ayun naman.
Ngayon, mag-ano na nga.
Habang kumakain kami dyan ay napagkukwentuhan namin itong plano nila Papa. So ito pala ang una namin pagtatry, magtanim ng ampalaya at base sa mga napapanood ni Papang tutorial ay dapat makapagtanim na kami bago magmayo. Kaya naman ay doble kayod sila dyan sa pag-aabya dahil kabilis naman talaga ng araw at nakakakalahating buwan na agad ng April. Malaking tulong nga pala at sila mama ay niregaluhan ng cellphone ng aking sister-in-law na ngayon ay nagagamit nila pag magsisearch sila ng tutorial about sa bukid, pag-aalaga ng hayop at iba pa. Yan naman. So mabalik tayo dito, baka nagtataka kayo at wala nang asang makulit. Ay iniwan muna sa bahay at yanong kulit dito sa bukid. Ayan na lamang siya at nakasilip dyan sa bintana. So ayan, taob nga ang plato dyan. So habang nagpapahindag ay natuwa naman ako dito sa mga tutubi. Awan ko ba? Dahil nga ako ay more than a year na sa Maynila, ay Diyos ko, namiss ko makakita ng mga ganito. So nag-flashback ang nakaraan ng aking kabataan. Ay bata pa rin naman ako hanggang ngayon, kakadibo ko nga lang nung minsan. Eme. Nakakatuwa talaga, hindi nga lang masyado makuna ng camera at napakabilis naman lumipad ay nahihilo na lang ako kakasunod.
So nagtry nga ako dyan maghuli at ayaw naman mga magpahuli. Yapasmado naman kasi ay. So after ilang attempt ay sumuko na ako panghuli sa kanila. Let them be. Let them be.
Ay, sala. Bobo.
Bumalik na lang ako dyan kila mama at ayan tingnan nyo. Ako bising-busy manghuli ng tutubi ay sila naman ay back to work na. Ay naiisip-isip ko talagang ang laki pala ng ambag ko dito. Eme.
Taba sana inipon mo, ma.
Napakaganda rin po pala ng tubig dito sa amin. Makikita nyo naman dyan sa may gilid ay may water flow.
Ay, may water source dito.
Water flow?
Ay, may water source.
So basta tubig na yung hindi pinilit. Yung talagang galing sa bukal, ganon.
Ano?
Dito nga sa may gilid ay may kable ng kuryente. Ay itataas na lamang daw yan ni Papa sa susunod na araw.
Ay, ari bating kable na ito ay
Nagkunwari nga ako dyan at napatingin agad ang aking inang giliw.
ang kable.
Yeah. Concern yarn? Ay hala, hanggang dito na lamang ulit mga tao. Hala, ano bang pwedeng itawag sa inyo? Suggest naman kayo for ng mga tao muna, ha? Okay, bye-bye na.